Kaya, magandang hapon po mga farmers. So, yan, kahit nandito na tayo sa abroad, ano, mukhang nasa bukid pa rin tayo. <laughs> Ayan, naglalaba tayo mga farmers. Ayan, oh. Nagpapalaba si, ano, ang employer po natin. So, ngayon, marami pong nagko-comment, kumusta po yung mga farmers po dyan sa, ano, sa Isabela, sa Pilipinas po, ano. Ito po ay tungkol po sa mais, corn planters or corn seeders. So, ano pang tawag nyo doon sa, ano, sa klase ng pagtatanim po na yon. So ito po yon. Ito po yung machine po na ginagamit sa pagtatanim. So tawag nila dito sa amin yung corn seeder, no? At marami pong nagtatanong kung magkano po talaga ang machine po na ito. Ang pag-usapan lang po natin ay yung machine, yung pagtatanim, yung hinihila po ng tractor and tractor. Ayan, maingay na po. Wait lang. So ayan, tapos na po yung nilalabhan po natin and the dryer na lang po, no? Panahon po na kasi ng ano, pagtatanim po ngayon sa Pilipinas. Alam ko sa mga nagtatanim ng mais, Luzon, Visayas, Mindanao. So may mga nagtatanong talaga dun sa corn planters machine na to. Isa na dito si Arnold Pagara. So ayan, di ko alam kung taga saan po ito. At tinatanong niya kung magkano po talaga. So yung mga video ko hindi niya siguro nakita o hindi niya tinapos yung video para po sa planters machines po na ito. So unang-una, consider po natin yung advantage po niya ay mabilis po na pagtatanim. So sa 1 hectare ay 2 to 3 hours lang. So matagal na siguro yung 2 to 3 hours sa isang hektarya. So kung marami kang taniman na ang taniman mo ay patag, wala sa bundok, sa patag lang. Kasi natry namin po sa bundok ito pero hindi ganun kaganda, no? Pero sa patag po siya, tapos na-prepare mo maigi yung lupa, na-cultivate maigi, is maganda po itong gamitin, mabilis. So, itong corn planter machine na to ay na-feature ko noong 2020 hanggang 2021. Mga year po na yan. So, nung time na yun, na-contact ko yung may-ari po nung gumawa po ng machine po na yon kasi ang bumili po na yan kasi noon yung bayaw ko. So, ginagamit nila sa yung malawak na taniman nila ng mais dun sa kanila. So, I think nasa, hindi ko lang alam kung 3 to 10 hectares yata yon. So, yun lang ang ginagamit po nila. So, yun.
Ito, yung pagtatanim po nito ay based po doon kasi hindi naman sa amin yun, ano. Binayaran din natin yung nagtanim ng time. Per bag po ang usapan po doon. So, ang per bag niya ng time is like 1.2 per bag or 1.3 kasi siyempre kapatid ko yung may-ari kasi nung ano. Kaya makaka-discount ako. Basta nandun po yung presyo niya. Pero yung gusto niyo malaman kung magkano talaga yung presyo po nung machine na hinihila po ng hand tractor ay nasa, nung time yun na year 22 to 21 ay 40,000. Pero kasi nung binili nila yan, nasa 30,000 lang. Way back 2019, I mean 2019 or something like that. Kasi nung dumating ako sa Pilipinas, year 2020 na. So, nung na-try namin sa bundok yon, nandun sa taon na yun. Pero sa ngayon, kung tatanungin niyo ako kung magkano na, hindi ko na po alam mga farmers. Sa buong hinihila niya lang po na hand tractor po yun, nakita niyo lang po dito, pinakita ko kung paano siya magtanim. Kasi nakapokus lang yung mga tao doon sa machine lang talaga. So, nung time na yon na tinanong ko si Sir Alvaro, ang may-ari po noon, nung gumawa, ay nasa 40,000. Pero kung tatanungin nyo ngayon ako, hindi ko na po alam kung magkano pang presyo na po yun. Tapos, kung meron din po sa Luzon, Visayas, Mindanao, hindi ko rin po sure kasi nabili namin dito sa Isabela. Pero, marami na pong gumagamit po ng ganong na machine. Ano, kahit saan. Tapos, meron din nagko-comment ng corn seeder na yung pinupush lang. Yun, mura din yun. Ayun, kung ang tataniman mo half hectare lang. Pero ang tataniman mo ay 2 hectares pataas, mainam itong machine po na ito, yung pinicture ko po dito. So ayan po mga farmers, ang presyo po nito noon nasa 40,000. Yung corn seeder lang po, ano, may lagayan na rin po ng abono sa taas po niya. And yung mga hand tractor, kaya sinabi ko nun sa vlog ko na 100,000 kasi sinama ko yung hand tractor, yung makina na binili na kasi bago po yun. So umabot po ng ganun. Pero yung corn seeder lang, 40,000 nung year 2022. Mga farmers, ano na ngayon, 2024 na. So yun, hindi ko na mailagay yung contact po dyan kasi nga nawala yung isang cellphone ko, nandun po yung contact nung yung si Sir Alvaro, yung gumawa po. So yan po mga farmers kasi marami po nagtatanong. Yan po, nasagot na po na natin. So yun po yung mga advantage niya rin na pagtatanim po ng mais. Mabilis lang po mga farmers, maganda pong gamitin po ito, nasubukan na namin. So yan, nandito tayo sa abroad pero <laughs> yung corn seeder pa rin yung topic po natin, ano. So maraming salamat po sa lahat po ng mga subscriber po natin sa Pilipinas at dito na ngayon sa abroad. So after siguro ng mga Kontrata, hindi po natin alam. Basta mauwi sa Pilipinas, ito pa rin ang content ko, no? Kasi babalik tayo sa pagka-farmer. So, yan. Maraming salamat po ulit. Hanggang sa muli po. Bye-bye.
Siyempre,